The Pod Network Entertainment.
Warning! This program is created with adult consent and the content is for entertainment purposes only. Huwag nyo namang seryosohin masyado. Pero kung ayaw nyo ang ilan sa mga topics, okay lang. Please feel free to skip the episode. Baka sabihin nyo, pinilit ko kayo eh. Joke lang. Salamat! And we're back!
<chuckles>
<laughs> Alam mo, galing na sa commercial break eh.
Parang commercial.
At ito na po ang Punchline with Alex Calleja.
Yeah.
As promised, pangalawang episode namin ngayong taon.
Yep.
At nangangako ako dahil sa inyong loyalty at patuloy na pagsubaybay at pakikinig at panonood sa Punchline with Alex Calleja, pinangangako ko!
Mm.
<laughs> Sorry, sorry.
<laughs> Marmol pala 'to.
Marmol pala to.
Okey.
Nasaktan ako doon. Pero dahil pare, hindi bumababa yung ano ko eh.
Oo.
Hindi bumababa yung ratings ko dun sa ano sa Spotify chart eh.
Misteryo 'yan ano?
Kaya ngayon, pangako ko sa inyo, tuloy-tuloy ang ating content at episode.
Oo. Mm.
Episode 2 for 2025 ng Punchline with Alex Calleja. And of course, ito po ang iyong host, Alex Calleja with
Israel Buenaobra po of The Comedy Crew. Hello, hello, hello.
Yes. Yan. Opo, na-mention The Comedy Crew. Kami po ang dalawa ang talagang nagpasimuno ng The Comedy Crew para masimulan yan.
Mm.
Yan, kaya naman, ito na rin ang tamang panahon para mag-promote ng aming, ay wala pa, ang aming Netflix special, February 7.
Tamang panahon talaga. Hindi kaya pwede pwede.
February 7, Netflix special, Tamang Panahon. Ang kauna-unahan ko pong stand-up comedy special dyan. So please support.
Start ang streaming niya on Netflix February 7.
February 7. Kung ano man palabas to, pag streaming na, panoorin nyo na.
Oo.
Pag hindi pa, abang-abang lang.
Puwede rin nila kasing puntahan yan sa Netflix, hanapin nila yung mga ano, yung mga upcoming.
Oo.
Ta's 'pag nakita niyo po yung tamang panahon, i-click niyo na yung notify me.
Oo. Notify. Oo, oo.
Notify me. Iba diyan naka-English, naka-translate, eh.
Right time.
Right time.
Tamang panahon, right time.
Nakalagay talaga, right time. Yun siya.
Okay?
Notify me, yan.
Okay. At mamaya magpo-promote kami ng ano, ng mga iba pang mga shows namin. Pero dahil dyan sa sinabi ko sa inyo, ang ating format ay ano na, nag-reformat tayo.
Hmm.
Abang-abang nyo lang at tuloy-tuloy pa rin ang pag-i-interpret natin ng mga quotes na nababasa natin.
Aha.
Sa mga bagong ano, pakinig pa lang, no? Hindi ko alam kung bakit. Pwede naman kayo makinig ng ano, ng previous episode. Dahil sa lagi kang nagso-social media, lagi may sumusulpot na, kundi man ads, may makikita akong quotes.
Quotes na parang swak na swak sa oo, sa buhay mo.
Parang swak na swak minsan sa nangyayari sa akin, sa sitwasyon ko. Minsan naman, pag may nabasa lang ako na hindi man, may naklik lang ako, parang nararamdaman ng Facebook na, o kaya ng social media na, ito siguro ang kailangan ito.
Sa mga kaibigan mo. Hmm. Parang kailangan mo 'to, oo.
Hindi naman sa sinasabi ko, hindi naman ako sa nagyayabang ha. Bumili ako ng Rolex.
Okey.
Yan, pare. Bumili ko ng Rolex, ha.
Oo nga 'no, oo nga.
Ang naging social media ko, sabi niya, umiwas sa fake.
Tungkol lahat sa Talaga?
Parang gano'n. Hindi, hindi, hindi. Ano, watch winder.
Talaga nga.
Yung watch winder, biglang nag-ano, ba't alam niyang nagkaroon ako ng, kasi ang watch, para sa mga di nakakaalam, ang Rolex kasi, automatic na pag hindi mo ginamit, titigil siya.
Oh. Oo, oo. Rolex.
Kailangan may movement ng katawan.
Mm. May pulso, sinubukan.
Oo. Eh ngayon, pagka pero may ano siya, naka-stuck yung energy niya sa mga 1 to 2 days, 2 days, titigil siya.
Mm. Kaya pa, oo.
Pag ginamit mo ulit, magugulat ka kasi, siyempre tumigil, mali na yung oras.
Hmm.
Magugulat, huh? Parang gano'n. Huh? Parang gano'n. So, huh?
Pa'no, pa'no? Iba na rin yung pagkagulat mo 'pag sa Rolex pala, ah.
<laughs> Huh? Tapos ano, ina-adjust mo ngayon.
<laughs> Oo.
A-adjust mo pa bago ano, tapos aandar siya ulit. So, yung watch winder, pare, ano yun?
Okey, okey.
4 na slot, 2 slot, 6, 8, slot ha, hindi slot.
Oo. Hmm, slot, okey.
O, tapos, bumili ako 4 na slot kasi yun ang pinaka, ano, umiikot yun.
Okey.
Umiikot siya, gumagano siya, ngong, ngong, ngong.
Sarili, oo.
Lalagay mo yung <laughs> ngong, ngong, ngong. Lalagay mo yung Rolex.
Hindi ko alam may boses pala yung watch winder eh, oo.
Lalagay mo yung Rolex para tuloy-tuloy lang, akala niya gamit ng tao.
Oo.
So pagbunot mo, suot ka lang.
Okey.
Ayun, 2 Rolex ang binili ko saka isang Grand Seiko.
Oo.
Yun.
Okey.
So ngayon, panay offer sa akin ng ano, watch winder. Ang mamahal ng iba.
Yun na yung mga nakikita mo ngayon sa social
Oo, bigla kanyang naramdaman, 50,000, gano'n.
Oo.
Tapos basta yung lagi na kano, sabi ko, di naman ako. Siguro na-type natin sa messenger natin, pare, may parang gano'n eh, no?
Pwede, pwede, oo. Pwedeng o kaya napag-usapan, narinig.
Oo.
Naniniwala ka ba dun? Nakakarinig ng ako naniniwala din ako dun, eh.
Naniniwala ako. Parang totoo na eh.
Oo, eh.
Pero okay lang sana yung nag-search ako sa YouTube.
Kaya Oo.
Ay, nag-search ako sa YouTube, sa Facebook, na tinype ko.
Yeah, oo. Google, oo.
Pero yung messenger, di ba parang private conversation yun?
Dapat sana.
Hindi ko alam kung tama ba yung ginagawa nila.
Oo. Pero tingin ko sa nakalagay yata sa ano nila sa, tawag dito, disclaimer page nila na parang pag-aari din nila yung mga pumapasok dun sa Messenger. Kumbaga may access yung ano.
Pero at least tayo pare, ang pinag-uusapan natin malapit sa katotohanan na nababasa ba o narinig ba ng social media yung kailangan natin o pinag-uusapan natin.
Hmm. Oo.
Kasi may napanood ako sa social media, iniimbestigahan si TikTok ng US.
Oo, TikTok. Napakaano nga ngayon, napaka-controversial ng TikTok.
May tinatanong sila ng taga Singapore, tinatanong nila taga Singaporean, napanood mo ba yun?
Oo. Oo, nakita ko rin 'yan, nakita ko rin 'yan.
Singaporean ang tinatanong nila.
Yung CEO yata ng TikTok yun ano?
Oh, ini-enumerate ngayon yung mga palpak na tanong ng mga US Congress ata.
Oo.
Ay, malamang Congress yun eh.
Oo.
Yung unang tanong, are you communist?
Oo.
No, we're Singapore. No, are you part of China? Parang yun, where Singapore?
Oo.
We haven't heard Singapore. So, tinatanong, tapos pagka kumonek ka ba sa TikTok, automatic kumukonek ka na sa Wi-Fi.
<laughs>
So, at least tayo, pare, malapit sa katotohanan na alam natin.
Oo.
Bakit namin sinasabi yun? Kasi nga, may mga quotes na idadissect kami ni Israel Buenaobra para malaman natin ano bang Reason bakit bakit may quotes na ganito, kaninong galing tong quotes na to, at anong mararamdaman ng tao na makakabasa nito, at anong nararamdaman ng tao na nag-post nito.
Mm. Subukan natin pag-usapan 'yan. Mm, mm.
Okay? Simulan natin dito. Ito pare, patindi ng patindi tong pinadala ko sa'yo. Ito pare, ito medyo sapul tayo dito ha.
Oo.
Pasensya na, sapul tayo dito. Blockbuster film, Hello Love. Ay hindi, iba pala to.
Ano 'yan? Ano yung nabasa mo?
Ano pala to? Sandali. Ito.
Ayan, ayan, ayan.
May picture pa ni Johnny Depp sa ni
Ayan ang sinasabi ko yung mga quotes na 'yan, eh.
sino ba to yung nakaaway na ano niya, si Amber.
Sino? Ex niya? Si Amber, oo, Amber Spaghetti Heard.
Ayan.
Ayan.
Real truth.
Ay naku, yari tayo diyan.
A man smiles to hide his pain.
Mm.
A woman cries to hide her mistake.
Okey.
Gets mo ba yon?
Gets ko, gets ko, mm.
Na ikaw, di ba pare, ikaw naman nagsasabi ka, hiwalay ka sa asawa, di ba?
Oo. Oo, hiwalay ako, oo.
So, tayo raw mga lalaki, tatagalugin ko, tatagalugin ko.
Oo.
Tatagalugin ko. <laughs> Tinago pa yung camera ko.
<laughs>
<laughs> Tinago pa yung camera. Ang lalaki raw tumatawa para itago ang sakit.
Oo.
Ang babae umiiyak para itago ang kamalian. Sabi ko sa inyo. O, di ba? Di ba?
Oo.
O. Anong pinaghuhugutan nung gumawa ng quote na yan?
Unang-una, nasabi niya 'yan kasi tingin ko universal truth 'yan. Nakita na niya sa iba't ibang sitwasyon, iba't ibang bagay, iba't ibang, 'di ba, senaryo na gano'n talaga na or siya mismo, tama.
O kaya siya mismo. Ang lalaki pare, pag nasaktan kasi tayo, hindi natin pinapahalatang nasaktan tayo eh.
Sa relasyon niya. Oo, eh.
Ang lalaki pag umiyak, sukdulan na talaga yun eh.
Mm.
Kaya pare, pag umiiyak si Mel Gibson, Brad Pitt, yung sa namatay yung kapatid niya dun sa yung ano siya, yung tatlo sila magkakapatid.
Oh. Oo, grabe 'di ba? Oh. Three sister ano 'yan?
Hindi, meron yun. Yung ano siya, yung ano eh, gwapo pa siya no, yung long hair siya, tapos meron ba tayong nakakaalala nun?
Yung pelikula 'to na oo, naalala ko.
Oo, di ba tatlo sila magkakapatid? Nagmilitary ang kapatid niya.
Legends of the Fall?
Legends of the Fall.
Yun yun, tama.
Pare, umiyak siya, si Brad Pitt, ramdam ko iyak niya.
Umiyak siya, iba. Oo.
Umiyak siya, pare, nakakaiyak umiyak si Brad Pitt.
Tama.
Si Dolphy, pagka umiyak, galing.
Oo, 'pag nag-drama rin, si Pidol.
So, tinatago natin yung sakit natin. Pare, nung tinutuli ako, <laughs> nakangiti ako.
Tinatawa mo lang, totoo.
Hindi, nakangiti ako, pare.
To hide the pain, 'di ba?
Oo.
Yan.
Nalunong ko yung bayabas eh.
Alam mo ba ang dalawang klase mo di
Hindi ko naranasan yan, pero sige, gusto ko malaman.
dalawa kasi ang pagpapatuli, tuling doktor saka tuling pukpok.
Oo. Mm.
Yung pukpok, yung sa tabi ng ilog yun, papaungay ka ta's may gano'n lang yun, parang ano yun, eh, parang may gano'n na blade tapos lilibangin ka nung parang labaa yun pare, wala na, di ko na tinignan.
Ilog, oo. Hindi ba labaha yun? Ano bang gamit nila? Labaha nga, oo. 'Di ba <laughs> pero ginunguya mo nga yung hindi ko alam yun, hindi ko naranasan yan pero nginunguya mo na yung ano, yung dahon.
Titignan ko pa ba nakaumang sa etits ko. Kas napangiti ako, eh, kasi nga nilibang ako nung albularyo pa yung ano sa'kin tawag dun, di naman ano, eh.
Oo. Oo. Anong sinabi niya?
Tingin ka sa'kin. <laughs>
Nawala ka sa mata niya? Nawala ka sa mata niya? Hmm, 'pag ano, oo.
'Pag gano'n ko ta's tatalon ka sa ilog.
Oo.
Ngayon di ka na pwede tumalon sa ilog, impeksyon na aabutin.
Oo.
Yun.
Antiseptic yun, eh, 'no, yung nginunguya yung okey.
Oo, pero yung sa ano naman, sa doktor naman, sa doktor. Ang balita ko sa doktor, puwede kang magpa-request ng cut.
Ah.
Yung, cobra cut.
Oo.
Yung cobra cut sa'kin, hindi kasi ako natuloy sa pukpok nga, eh, dahil nga nailulong ko nga ano ta's di pinatigil ko.
Mm.
Nagpa-doktor ako, ang ni-request ko, usong-uso diyan German cut.
So oo, okey, okey.
Doctor's cut, 'yan. Ako, cobra cut.
Cobra cut, 'yan ang hindi ko alam.
German's cut malinis yan, eh. Malinis dito ta's ito yung ulo mo, 'di ba?
Oo. Oo.
Linis kaagad yan.
Ang cobra.
Yung cobra cut, nag-iwan dito ng lambi.
Ah, hindi.
Parang may gano'n, 'di ba yung cobra 'pag gumanon, may gano'n dito, iniwanan ako ng
Oo, oo. Yun yung The Tinker, yun naman ang tawag ko diyan, The Tinker.
parang eto yung, 'di ba ito yung ulo?
Oo.
May ano ko dito parang may lambi, ang ganda.
Lambi, oo. Ay.
Gusto makita?
<chuckles> Ayan din yung ganyan din yung sa'kin, eh, The Tinker nga tawag ko diyan.
Kaya lang nasa <chuckles> namali namali yata ng ano kasi pakaliwa yung etits ko, eh.
Yan, eh. Yung gumaganyan ka kasi, hmm.
Siguro <chuckles> na 'di seryoso, oh, oo, mag-aminan tayo, titi niyo diretso lahat?
Nasobrahan. Nasobrahan ng load. Oo.
May tinamaan din sa quote na yan, "Not all penis are straight."
<laughs> Straight. Ano, straight ka?
<laughs> Ikaw, ano, tito mo straight?
Hmm, kaliwa, kaliwa. Ang hindi, kargada yan, eh.
Mataba?
<laughs> Hindi ko makita, hindi ko makita.
<laughs> Matagal mo na ba nakita?
Hindi ko makita, ang tagal na.
Oo.
Pakanan, pakanan.
Ba't tayo napunta sa usapan na
Teka lang, nasaan ba tayo kanina?
ano yung pain ng lalaki.
Hina-hide yung pain kasi, oo.
<laughs>
Napunta tayo galing tayo sa ano.
Alam mo pare nung binasa natin yung quote na yun, ang daming nakinig nito na, "Ay deep 'to, deep 'to, putya."
Oo. Oo.
Napunta tayo sa tuli.
<chuckles> Tuli, yun yun.
Anyway.
Hey, his name is Chico Garcia.
And his name is Gino Quillamor.
And together we are Only Fun.
That's right, for only $12 a month. Hindi, joke.
Ah. <laughs> But if you're willing to pay, why not?
<laughs> No.
No, we're from a podcast that talks about movies, TV shows. Basically, we do reviews of K-dramas, whatever really, whatever is on streaming, whatever is on cinemas. We also get to occasionally interview celebrities, actors, directors.
Directors, and of course, infused with our own witty brand of humor and slice of life.
Wow.
<laughs> I guess we don't infuse a lot. <laughs> You know?
<laughs> Check it out.
<laughs>
Ang totoo yun, pare.
Oo.
Ako, dinadaan ko sa tawa. Kaya nga ang talagang mataas ang suicide sa lalaki.
Rates, oo, lalaki talaga totoo yan, totoo yan.
Oo.
Eh, mataas kaya ang rates ng suicide mataas ang suicide rates ng lalaki dahil din siguro sa yung setup ng system ng society natin na parang hindi ka pwedeng mag-open up 'pag meron kang nararamdaman.
Oo.
Kaya 'yan dinadaan mo sa tawa, tawa-tawa mo lang, 'di ba, hanggang sa hindi mo na kaya, 'di ba?
Oo. Tama. Oo. Tsaka although medyo pag-ibig ang ano nito, pero ma-apply mo rin siya sa pamilya.
Mm.
Ang tatay, uuwi yan, may problema, natanggal sa trabaho.
Mm.
Pero pag nilapitan ng anak, "Tay, ano po, may problema."
Mm.
"Hindi anak, sige lang, mag-aral ka lang, akong bahala."
Okey lang, oo.
Sasaluhin niya.
Tama, tama, tama.
Ang nanay, iiyak yan eh.
Oo.
Kasi maaawa. Pero of course, may mga exception na. May mga, baka mamaya may mag-message sa atin na, hindi lahat, ang lalaki, ano rin.
Oo naman, oo naman.
Ay, eto nga, hindi namin gine-generalize, pero halos lahat.
Maraming ganitong sitwasyon, tama, tama.
Oo. Parang generalize din yung halos lahat, no?
Oo, yun nga yun, tinagalog lang natin.
<laughs> Yun.
Oo.
Pero ang babae naman, medyo kasi malamang lalaki talaga ang ano itong quote na to, eh, gumawa nito.
Gumawa niyan, eh, oo.
Bakit? Kasi ayan oh, a woman cries to hide her mistakes.
Hmm.
Eto nangyari dyan.
Oo.
Magsyota yan. Naloko, nabuking niya yung babaeng may iba.
Ah, oo.
Oo. Kaya ano, pag tinignan mo yung dalawa, usually kasi pag nakita mong third party, sa panahon na, lalo-lalo na dati, automatic.
Mm.
Ang third party, lalaki.
Mm.
Ang nanloko, lalaki.
Lalaki, yeah.
'Di ba? Ang ano, ang nambabae, siyempre lalaki. Ngayon, ang babae, 'di ba?
Kasing open na rin, eh, 'no?
Open na rin eh.
Kasing open na rin.
Pero ang babae, pare, ang galing niyan.
Mm.
Magtago ng mga mali. Pare, 'di ba? Pagka nakakita ka sa isang fast food na nag-uusap na mag-asawa, magsyota, at umiyak ang babae, wala tayong background, pero sino may kasalanan?
Mm. Alam mo. Lalaki.
Ah, see?
Yung sheer dynamics pa lang nun makikita mo na dahil nga sa 'pag ang alam natin ang babae ang weaker quote unquote sex, kaya siya umiyak, nasaktan siya, sino nanakit?
Ah.
Malamang 'tong lalaki. 'Di ba ganun na yung labas nun agad.
Oo. Bata ka pa lang eh, umiyak yung kalaro mong babae, yari ka eh.
Oo. Ikaw <laughs> ikaw agad ang may kasalanan.
Sinampal ka na nung kalaro mo babae, siya lang umiyak ha.
Oo.
Walang CCTV nun eh.
<chuckles> Oo, wala, wala, wala.
Kaya yun. Yan, yan ang ano natin.
Yun siya.
A man smiles to hide his pain, a woman cries to hide her mistake.
Mm.
Bagay yan sa pag-ibig. Bagay din sa normal na ano, na mga sitwasyon. Okay?
Iiyak ba ng babae yan dahil ayaw niyang kaysa aminin niya yung mistake niya?
Minsan kasi kaya siya umiiyak dahil Huli na, eh.
Tingin mo? Mm.
So, idadala niya na yung iyak card.
Ah, yun nga, tama yun ano.
'Di ba? Kasi malambot ang puso natin sa mga babaeng umiiyak, eh.
Oo, oo.
'Di ba? 'Di ba nung nagpunta tayo sa beer house nun, iniyakan ka ng babae na
Tama, tama. Oo nga na hmm. Sabi ko, wala rin akong hawak ngayon pang tuition mo, eh.
eh, oh. <laughs>
<laughs> Sabi ko lang, sabi ko lang.
Yan, ano naman susunod nating quote?
<laughs> Okey, eto next quote naman natin mga kaibigan. Ito, "Most of the time, people don't need advice.
Oo.
They need someone to be present as they process what their gut is already telling them."
Ay, oh, naku pare. Pare, matindi yan, matindi yan. Eto na naman pare.
Hindi na raw natin kailangan ng advice talaga.
Pare.
Kumbaga validation ang hinihingi natin kasi alam na natin, deep inside alam na natin yung sagot daw.
Oo, naghihingi na tayo ng ano.
Oo.
'Pag kumontra nga, pare, kukuwento ko ulit si G-Man.
Oo. Okey.
Yung tropa kong si G-Man.
Hindi kaya talaga si G-Man talaga lahat gumagawa ng mga quotes na 'to?
<laughs> Hindi ko alam kung sino.
Oo.
Mako-connect ko na naman.
Okey.
Oo. Nagkasyota si G-Man.
Okey.
Malu ang pangalan.
Hmm.
Yung si Malu, nakita ko.
Okey.
Tropa ko sila, tropa ko si G-Man ha, barkada ko, best friend kami.
Hmm.
Nagkasyota. Nakita ko si Malu, may lalaki kasama.
Ikaw lang nakakita oo.
Ako lang nakita. Sila ramdam ko eh.
Iba yung galawan, oo.
Gala. Nung sinabi ko
Kay G-Man.
kay G-Man, di siya naniwala sa akin.
Mm, mm.
Di siya naniwala sa akin. Pinayuhan ko siya.
Oo.
Sabi niya, hindi pa naniwala. Nung sinabi ko sa kanya, ang sabi niya sa akin, anong gusto mong gawin ko?
Mm.
Anong dapat kong gawin? Nung sinabihan kong, sa tingin ko dapat hiwalayin mo na yan kasi masasaktan ka. Iniwalayan niya ako.
Talaga kayo ang
Oo, sumunod siya sa mga tropa niyang,
nagkaroon ng gap ni G-Man, oo.
gap kami. Kasi ako yung bearer of bad news eh. Be-break ko eh.
Oo, yan ang problema, oo.
So yun, ang sinunod niya, yung barkada niyang, di yan.
Mm.
Maniwala ka dyan kay Nonoy. Nonoy kasi pangalan.
Don't shoot the messenger.
Hanggang sa napatunayan niya na totoo.
Nung nakita niya tingin mo nung time na sinabi mo yun, siyempre yun ano yun, eh, he said, she said ang labas niyan, eh, 'di ba?
Oo.
Ikaw lang yung witness, wala na iba.
Oo.
Tingin mo nung time na yun kinukutuban na rin siya?
Sa tingin ko, oo.
Tingin oo.
Nakita ko eh. Parang, ano gusto mong gawin ko? Wala naman siyang connection na ano eh.
Oo.
Totoo ba yan?
Oo, oo.
Pero, parang ganun. Pero, may emosyon kasi involved eh.
Oo, eh, may
Di ba mga talk show, ano, mga nag-a-advise, pero yung mga tumatawag na may problema, hindi naman sinusunod eh.
Hindi agad, yeah, hindi agad.
Oo, di ba?
Tingin ko kasi may mga stages talaga yan, eh, and part nun is yung denial na stage na yun, na kailangang pagdaanan niya, 'di ba?
Mm.
Pero ang sinasabi rin kasi ng quote na 'to, minsan alam na natin yung sagot, humihingi na lang tayo talaga ng validation, eh, 'no?
Oo nga. Hindi, oo, tama.
'Di ba yun hmm.
Hindi lang ako, hindi ako nag-a-agree ako. Ibig sabihin, May alam mo na yung dalawang bagay yan eh, Israel eh.
Oo.
Yung isa, alam mo yung katotohanan, pero gusto mong may makarinig ng ano, na yung asang-ayon dun sa, di ba alam mo, halimbawa, alam mo ng babae, ang alam mo ng babae, pero ang gusto mong marinig na suggestion sa'yo is, ilaban mo.
Hmm. Yeah. Oo. Kasi yun yung nararamdaman mo, eh, yun oo.
Ituloy mo lang, oo. Ayun ang hinahanap mo. Pag may nagsabi sa'yo na, wag na, tigilan mo na, hanap ka ulit.
Oo, oo.
Hanggang marinig mo ilaban mo, yun ang susundin mo. Ayun naman kasi ang gusto mong sundin eh.
Oo, yun talaga.
Kaya pag naghihingi ka ng advice, ang hinihingi mo advice, yung gusto mo talagang gawin.
Ginagawa ba natin ng tao 'yan by nature kasi ayaw natin talagang hindi tayo kumbaga parang yung responsibility, accountability ng desisyon natin parang medyo alangan tayo. Yun ba yun?
Survey kasi ang gusto natin eh.
Survey, survey nga.
Kung sino yung nakararami.
Oo, minsan hindi nakakarami, minsan kung ano lang oo, yun lang maririnig.
Hindi, kung sino yung gusto mo, tapos may sumang-ayon sa'yo, dalawa na kayo.
Yun nga yung nangyayari ngayon sa social media din, 'di ba?
Oo.
Minsan kung ano yung gusto mo lang marinig, gusto mo lang mabasa, yun yung lumalabas talaga, oo.
Eh, yun nga, kaya nga binibigyan ka ng algorithm.
Oo, yun yung validation na oo.
Pag may political color ka, yung mga political color lang na yun ang binibigay sa'yo.
Yeah, pwede yun.
Diba? Yung halimbawa, ano ka, flat earth, naniniwala ka, flat earth, oo, di ba?
Pwedeng Flat earthers, oo. Yun at yun lang ang lalabas, 'di ba?
So yun, sa tingin ko, ano, diyan nagkakatalo yung mga magkakaibigan minsan.
Oo. Gaano katagal kayong hindi nag-usap nun ni Jiman?
3 taon.
<laughs> Oh my and then yung throughout nung 3 years na yun sila pa rin nung jowa?
Mga ano lang, mga 2 years sila.
2 years ta's may 1 year kayong gap na.
Tapos yung 1 year medyo babalik-balik na kami.
Babalik-balik na.
Hanggang nag-kiss kami.
Okey, <chuckles> okey. Yun yung talagang senyales ng tunay na pagkakaibigan.
<laughs> Bakit?
Oo, oo, pwede naman pala.
Nag-survey kami, ah, pwede naman, ah.
<laughs> Yun pala yung nararamdaman niyo, eh.
Eh, naka-smile siya, eh.
<laughs> Okey.
Yan, ako! Dalawang quotation na naman ang aming dinisect, ha?
Dalawa na naman. Dalawa na naman, oo.
O, recap ulit natin. Yung isa, a man smiles to hide the pain and a woman cries to hide her mistake.
Oo.
And the other one is,
Most of the time daw, people don't need advice, they need someone to be present as they process their gut.
oo, feel.
What is already telling them.
Most people know already what their gut is.
Kung ano yung telling them. Telling them.
<laughs> Di ba sabi?
Ako pa talaga nagsabi tungkol sa gut, eh, 'no?
Haba po. Okay!
Oo.
Maraming salamat po. Diyan na po, dalawang quotation na lang po ang nilinaw namin.
Oo.
Ayan, ang mga nag-post niyan, para masagot lang natin, ang nag-post nung man cries, ano yan? Lalaking naloko yan. Yan naman,
Oo. Tingin ko most likely babae 'to.
oo, most of the time, people doesn't need advice.
Advice, they need someone to be present. 'Di ba ang mga babae ganyan?
Oo.
Ang hilig nilang
Malamang, di, kung di man babae, malamang yan yung madalas mapagtanungan tapos hindi naman sinusunod yung advice niya.
sinusunod.
Nabwisit na rin yan.
Oo 'no, madalas mo marinig yun 'no?
Oo, lalapitan.
Tanong ka ng tanong ng advice di mo naman sinusunod.
Oo, sa bangkal, punta tayo sa bangkal, may nakalagay na paskil sa labas.
Oo.
May presyo na eh.
Ang advice?
May presyo, oo.
Ang advice magkano raw?
Oo, ano, tanong, di ba may tanong?
Oo.
Tanong, 10 piso.
Okey.
Tanong sabay turo, 15. Wala pang waste nun eh.
15, oo.
Oh, tapos tanong, tapos hingi ng payo.
<laughs>
Ayun. Maraming mga presyuhan doon.
20?
Tingnan sa bangkal.
Pwede, oo.
Yan na! Yan, sana naman pong episode ng Punchline with Alex Calleja.
Sige.
Pero bago yan, manood po kayo sa Singapore, February 16. Diyan po sa Stephen Riyadi Auditorium.
Auditorium at NTUC.
Yan, Singapore po yan. Ticketmaster.sg.
.sg.
38 Singaporean dollars and 28 Singaporean dollars.
But 9 days before ng Singapore, at the comfort of your own homes, mga kaibigan, pwedeng-pwede kayong manood sa Netflix ang Tamang Panahon.
Tamang panahon, February 7, mga kaibigan. At kung maaga pa to, malamang ang aabutan yung show ay ang show namin sa General Trias, ang Hops, sa Hops Bar. Ngayon, lahat ng mga schedule namin nakalagay naman sa alexcalleja.com.
And thecomedycrew.com.
Tignan nyo na ng mga social media ng thecomedycrew.com at Alex Calleja.
Yes.
Merchandise, lagi kami nagdadala sa lahat ng mga shows namin, including Singapore and others. Abangan nyo lang yung mga, ano, yung mga shows ko sa ibang bansa. Especially April, I'll be sa US. May date na ata, April 1 to 16. Nasa US ako. May 22 to June 10, nasa Canada ako. And ang abangan din yung Australia and New Zealand and Dubai.
Yan.
Meron pa tayo.
Dubai din, UAE.
Maraming salamat, Israel. Ha? Okay ka ba? Okay naman?
Okey tayo, okey tayo.
Okay naman tayo.
Maraming salamat, guys.
Ayan po. Panoorin niyo po ang aming mga stand-up comedy show. Ito po ang Punchline with Alex Calleja. When they cross the line, give them the punchline. Ano ba? Stay safe, stay healthy. See you again next episode. Bye-bye!
The opinions of podcast creators, hosts, and guests are not necessarily reflective of the official stance of the Pod Network Entertainment, its hosts, or other network programs. The content created by the people behind the podcast is personal and not meant to harm any religion, ethnicity, group, organization, company, or individual.